Naitanong mo na din ba sa sarili mo na bakit gustong gusto mo marating yung malalayong lugar? Ito ang kwento ng pag-ikot ko sa buong Negros na gamit ang Mio kahit pa abutan ng malakas na ulan. Nasubukan nyo na bang mag long ride? Yung tipong kahit masama ang panahon, kahit maulan, tuloy pa din, marating lang ang gusto mong mapuntahan na lugar. Yung tipong parang bumabagyo na sa lakas ng ulan, ayaw nyo pa rin papigil. Sasabihin mo, titila din yan. Alam mo yung nararamdaman mong excitement pag pupunta ka sa malayong lugar gamit ang motor mo? Yun yung part na hindi mo maipaliwanag. Bakit sobrang saya mo pag nagmumotor ka? Lalong-lalo na pag nag-rides kayo ng mga tropa mo. Eto ang hindi mo maipaliwanag. Bakit kaya tinutuloy nyo pa rin yung rides nyo kahit lumakas pa yung ulan? Sinimulan ko ang plano na pag-ikot sa Negros. At dito kami magsisimula sa Binalbagan dahil dito tayo nakatira malapit sa Hermit Mountains. Bago mag-rides, aberya agad. Pero naayos naman agad namin kaya diretso na kami sa biyahe. Yung una naming stop ay Sipalay. Medyo malayo-layo yon kaya inagahan namin yung alis. Pagkatapos ng bayan ng Binalbagan ay madadaanan natin ang city ng Himamaylan. Tapos diretso lang ng biyahe hanggang sa marating na natin ang city ng Kabankalan. Dito medyo mainit pa ang panahon kaya tuwang-tuwa kami. Chong, may sakit ba yung motor mo? May dextrose. Dextrose yan ah. Tapos diretso lang sa biyahe hanggang sa marating na namin ang bayan ng Ilog. Habang naglalakbay kami ay halos tubuhan lang ang nakikita namin. At may nadaanan pa kaming baha dito sa kalsada. Siguro nasa ilog na talaga tayo dahil kahit walang ulan, bumabaha. Kaya siguro tinawag na ilog ang bayan nila dahil bahain ito. Di ako sigurado. Comment na lang kung anong history nito. At may nasundan pa kami ditong kotsikel. Kaya ko siya tinawag na kotsikel kasi tricycle siya pero parang kotse. At kapag first time mo makita to, aakalain mo talagang four wheels to. At pagkatapos ng ilang oras na biyahe ay nakarating na kami sa boundary ng Kawayan. O ito na yung arko ng Kawayan.
Kawayan ano? Kawayan nami.
Tapos nadaanan namin itong napakagandang lugar ng Parola. Tapos diretso lang ulit sa biyahe. Habang naglalakbay ka ay makikita mo ang kagandahan ng daan. Nakitang-kita mo rin yung dagat sa bandang kanan. Alas 11 na ng tanghali pero hindi pa kami kumakain. Kaya nag-stop over muna kami dito sa Linawan. Tamang merienda kumbaga. Pero biglang dumating yung tita ng kaibigan natin. Nakalibre kami ng burger ng Papa Dom's Burger dito. Napakasarap ng burger nila.
Thank you. Thank you. May pa-soft drinks pa.
Sa mga taga-Kawayan dyan, pag napadaan kayo dito, subukan nyo yung burger nila. Pagkatapos kumain ay dumiretso na kami sa biyahe. At nakarating na kami sa Sipalay City. Napakaganda pala ng City Hall nila dito, mga tol. Napansin ko lang, halos bawat City Hall na nadadaanan ko dito sa Negros ay nagagandahan, mga tol. At isa sa pinakamagandang City Hall na nadaanan ko ay itong sa Sipalay. At syempre, hindi ko palalampasin ang selfie dito sa City Hall na to. At dahil nagutom na kami, kumain muna kami dito sa beachfront na maraming kainan dito sa Sipalay. Pagkatapos, dumiretso na kami sa Latasan na kung saan isa ito sa pinakasikat dito sa Sipalay. Sikat lang naman to dahil sa napakagandang lugar nila.
At dito na din kami naghanap ng transient dahil balak namin dito na din magpalipas ng gabi. At naghanda na din kami ng makakain namin. Pipino, liempo, itlog na pula, at inihaw na isda ang aming ulam. Naghanda din kami ng kilawin para sa aming pulutan. Pagkatapos ay ready na ang hapunan. Ilang shot pa lang ay inantok na agad ang mga kasama namin kaya natulog na din kami. Kinabukasan, tamang kape muna. Sabay pa picture na rin sa dagat na napakaganda. Pagkatapos, nagbihis na kami. Ito pala yung transient na nakuha namin. Sa halagang 2,600 ay nagkasya na kaming pito. At may aircon din yan. Pagkatapos namin mag-asikaso ay bumuhos na ang malakas na ulan. Pero walang makakapigil sa amin. Dahil wala kaming kapote ay gumawa kami ng paraan. Bumili kami ng mga plastic para gawin namin kapote. At paglabas namin sa highway ay malakas talaga ang ulan. Pero dahil Negros Oriental pa ang pupuntahan namin kaya wala na tong atrasan. Pero hindi pa kami nakakalayo, ayaw papigil ng kasama namin. Gusto pa dumaan dito sa Port Paradise. Sabi ko, sige tara, kahit saglit lang. Tapos diretso na kami sa biyahe. Suot pa rin namin ang aming plastic na kapote. Dahil sa tuloy-tuloy na pagbuhos ng ulan, mabagal lang ang takbo namin. Pero nakarating na rin kami dito sa Hinubaan. Sa lugar na to, dito basang-basa na ako dahil sa plastic lang ang aming kapote. Dati sa signboard ko lang ng bus nakikita tong pangalan ng Hinubaan. Pero ngayon narating ko na. Ang sarap talaga sa pakiramdam na yung dating lugar na pinapangarap mo ay narating mo na. At pagkatapos ng mahaba at malamig na biyahe ay nakarating na kami sa boundary ng Negros Occidental at Negros Oriental. Nung bata pa ako, ito yung lugar na pinapangarap kong marating, ang Negros Oriental. Kung mapapansin nyo, tuwang-tuwa kami dyan dahil nakarating na kami sa Negros Oriental. Pero basang-basa na rin ako dyan. Tinitiis ko lang. Tapos, diretso lang sa biyahe. Bakbakan na ulit. Hanggang sa nakarating na kami dito sa Bayawan. Dito, nakapag-isip-isip na ako na kailangan ko na magpalit ng damit. Pero dahil wala na akong ekstrang damit, rash guard na lang na pang summer ang aking ginamit. Tapos, diretso lang ulit hanggang sa nakarating na kami dito sa Santa Catalina. At kung mapapansin nyo, ang porma ko ay parang isang panda. Dito na din pala kami lumiko papuntang Pamplona. At habang binabaybay namin ang kalsada ay sinalubong kami ng makapal na fog. At dito ay ramdam ko na ang sobrang lamig. At nakarating na kami dito sa Cafe Alicia na kung saan ang puting simbahan
ay nagpamangha sa aking mga mata. Idamay mo pa ang hanging bridge nila na napakataas at itong magic carpet nila na napakatigas. Dahil sa sobrang lamig, nagkape na rin kami. Pagkatapos, diretso ulit sa biyahe at napagdesisyon na namin na hindi natutuloy sa Dumaguete.
Ito na yung second day ng ating Negros Loop. Sa Bais na kami ngayon, pauwi na kami ng Binalbagan. Pero 5:40 na, nandito pa rin kami sa Bais.
Inabot na kami ng hapon pero nasa Bais pa kami. Malayo-layo pa to hanggang sa Binalbagan. Sa sobrang layo ng biyahe namin, ang basa kong damit ay natuyo na. At inabot na kami ng gabi at kumain muna kami dito sa Kabankalan. At ito ang naging biyahe namin sa pag-iikot mula sa Negros Occidental hanggang sa Negros Oriental. Hindi na kami natuloy sa Dumaguete dahil kulang na sa oras. Pero hindi pa dito natatapos. Ang sunod nating pupuntahan ay Guihulngan. Mula sa Binalbagan ay may isang oras at kalahating biyahe hanggang sa marating namin ang Kansalakan Enchanted River dito sa Guihulngan. Sakto, madadaanan mo talaga to dahil sa gilid ng highway lang to. Tapos diretso na kami sa Hinakpan dahil mayroon ditong mala Chocolate Hills na kabundukan. Pagkatapos dito, diretso na kami hanggang sa marating namin itong Balay Sungayan sa Guihulngan. Sikat din itong Balay Sungayan dahil sa lokasyon nito na nasa tuktok ng bundok. At kapag pumunta ka dito, magbaon ka ng madaming hangin. At dumaan muna kami dito sa city nila. At dito kami kumain sa Mama's Choice. Medyo pagod na kami pero ayos lang.
At least masaya naman kami at makakakain na din kami. At umorder na kami ng aming pagkain para may lakas na kami bago kami bumiyahe ulit. Napagdesisyon na namin na dumiretso ulit sa DSB. Sabi ko, sige, akala ko kasi malapit lang. Alas 5 na ng hapon ang tarating na namin ang DSB. At ayun, tamang picture lang. Minsan naiisip ko yung purpose ng rides ay para magpa-picture lang. At dahil sa sobrang lamig ng panahon dito ay nagkape muna kami sa kubo ni Maria. Pagkatapos nagdikit na rin ako ng sticker. Idinikit ko malapit sa sticker ni Twismac. Pagkatapos nadaanan namin itong Lion's Head na may katawan. Pagkatapos diretso lang hanggang sa narating na namin ang kalsada na napakaganda. Dahil gabi na at nagmamadali na kaming umuwi, nag-shortcut kami. Pero hindi namin inaasahan na ganito ang daan. Minsan, mahirap talaga magtiwala kay Google Map pero ayos lang. Tuloy pa rin kami. Kahit gaano pa kahirap ang biyahe, basta kalmado ka lang, makakauwi ka rin. Tiwala lang, wag lang maubusan ng gas. Hindi ko naikot ang buong Negros pero sa sunod na pagbabalik ko ay iikutin ko na ng buo. Hanggang sa muli!